Mga proyekto na puro simula na hindi naman tinatapos. Dito, muntik nang mag-walk out si Senador Cynthia Villar sa hearing sa Senado.
Dami-dami yung project, puro 5%, 10%. Ano yan? Di walang impact yan sa tao. Ano bang kalokohan yun? Puta ko ng project, walang natatapos, puro 10%. Ano ba yan? Lokohan ba yan?
Sa loob ng 5 taon, puro 5% at 10% ang natatapos na proyekto ng National Irrigation Administration ang kanilang nagagawa. Ano ba ito? Lokohan? Sayang ang pera dito ng taong bayan.
After 5 years, 10% lang ang magagawa mo. Ba't mo pa ginawa? Sinayang mo lang yung pera.
May banat din si Senador Villar sa DBM kung siya lang ang mag-manage dyan na puro 10% lang ang nagagawa ng NIA na proyekto. Sibak na ito para sa kanya.
Wala silang natatapos, <laughs> puro sila simula. Pumapayag kayo ng ganyan. Ba't hindi niyo papatagal ang NIA pag ganyan? Ano, ako? Ako magmamanage tapos puro 10% to, 2018, after 5 years, patatanggal ko sila. Baliwala sila, wala pala silang natatapos eh.
May kakaiba talaga dito, kaya bagsak ang agriculture natin sa mga irrigation project na inaasahan nila. Hindi magagamit ito ng taong bayan kung puro simula lang ang mga proyekto.
There's something wrong here eh. Ano ba to? Magagamit ba to kahit puro simula?
Ang tanong, ano kaya ang nakukuha sa mga proyekto na puro simula lang?
Well, what will we profit from puro simula? Ano reason nyo para gusto nyo magsimula na hindi nyo naman kayang tapusin? Ano reason doon?
At ano kaya ang masasagot ng Department of Budget and Management dito? Kaya tara, panoorin natin ito.
Nasaan ang DBM?
Binababaan nila yung ano eh, yung allocation.
<laughs> Kasi,
So magkano yung ano, magkano ba yung pinropose?
alam mo, kung ganyan ng ano, mas maganda pa, mas less project, pero mas ginagawa. Kaysa kadami-dami yung project, puro 5%, 10%. Ano yan? Di walang impact yan sa tao. Ano bang kalokohan yun?
Meron tayong ano.
Anong impact niyan sa tao? Madami-dami project na wala na kayo nagagawa. Ba't niyo pa ginagawa yan? Konti, listahan lang yan. Kontian niyo na lang ang project na gawin niyo. Ayun lang nakakita ng ganyan. Nasaan ang DBM?
Tawagin mo yung DBM.
Pero pabalik na po.
Ganito ba dapat? Di ba dapat mas konting project pero mas ginagawa kaysa kadami-daming project, puro simula?
Yes, ma'am. May matatag.
Wala namang mangyayari dyan. Ano ba mga katanungan?
Ma'am, ang ginagawa kasi nila,
Yung una, napansin ko sa inyo, puro kayo feasibility study. Ba't kayo mag-feasibility study? Wala nga kayong pera. Gawin nyo na lang. Yung pala, ganito rin kayo. Oh. Katakot-takot ang project, walang natatapos, puro 10%. Ano ba yan? Lokohan ba yan? Di puro salita lang yan, walang ginagawa. Kaya pala ganito agriculture <laughs> natin.
Yung naka-brown po siya o hindi.
Nakita mo ba yung listahan nila na ang dami-dami nila ng project, puro 10%? Bakit tayo gagawa ng tigte 10% na project? Di kahit kontian natin ang project pero matapos natin, di ba? Ano ba yung policy nyo dito? Sabi hindi nyo daw sila nire-releasean.
Actually, Madam Chair, nire-releasean po namin sila, ang kasama po sila sa mga agencies or GOCCs na comprehensively released po yung budget nila. Ibig
Unang budget dito yun, kung
nai-release po namin.
bakit ganito to? 2018, puro 10%, 5%, 5 years ago.
Yung implementation po kasi nasa sa kanila po yun. Kaya nga po, ang evaluation namin, tinitignan po namin yung utilization rate nila. And tinitignan din po namin kung
So, wala silang natatapos, <laughs> puro sila simula. Pumapayag kayo ng ganyan. Ba't hindi nyo papatagal ang NIA pag ganyan? Ano, ako magmamanage, tapos puro 10% to, 2018, after 5 years, patatanggal ko sila. Bali, wala sila. Wala pala silang natatapos eh.
Madam Chair, ganito po kasi yan. Like, yung releases nila yearly, nai-spend naman ng NIA. Kaya lang, for example, yung isang project ay 900 million.
I will ask her, 200, 2018, 10%, 5% ang accomplishment, 2018, that was 5 years ago.
Magre-release sila.
At nire-reason nila, hindi nyo nire-release. Kaya daw hindi nila nagagawa. Kaya tinatanong ko sa inyo, meron bang ganon na in-identify mo for the year, hindi mo kayang i-release? Hindi ba kaya mo in-identify ganun lang? Kasi yun lang ang kaya mong i-release? Ba't nila inire-reason na hindi nyo nire-release? Totoo ba yun?
Madam Chair, nire-release po namin agad yung, actually, ang release nga po namin, SARO at saka NCA na eh, starting 2020. So, meron na po silang pang-obligate, meaning pwede na po nilang ikontrata yun, i-implement nila. Maaari pong yung 2018, ang nai-release lang namin ay SARO, na-obligate na po nila yung payment, ano po siya kasi progress billing. Pero starting 2020 po kasi, kung ano yung kanilang budget, inire-release na po namin yun ng buo.
Ma'am, for example po, itong FY 2024, ang release nila is 100 million. Ang cost ng project is 900 million.
Nakakatawa.
Ah,
Naiinis ako.
So, well, yung release nila, totoong nagre-release sila, ma'am, pero hindi the whole project amount.
Ako, common sense, hindi ilalagay sa budget nyo nang walang pera. Kaya nga nililimit ang budget nyo, yun lang ang kaya. O. Tapos sasabihin nyo sa akin eh, hindi kayo nire-releasean kaya hindi nyo nagagawa.
Nire-release ma'am, but not the whole amount.
5 years, 10%? Bakit mo pa in-identify?
Ang intindi ko po dun sa table po nila, yung total budget ng irrigation facility is 900 900 million.
900 million.
Every year po, nagre-release, progress billing nga yung sinasabi nga ni DBM, nagre-release ng 20, 100, 100, 100, for example. Doon sa 100 po na nirelease ng year na yon, na-accomplish naman nila 100%.
Kasi 2018 eh, 10%, 5% ang na-accomplish, 5 years, 5%.
Pero as you Ganun ba?
Ano ba yun?
Hindi ko makala ko 100%.
<laughs> Kaya ako kino-question,
Madam Chair.
Hindi, pero 2018 daw kasi, yung nirelease na 100,
2018, 5%. O, paano mo na sinabi na gano'n? O, 2018, o, ito, oh. 2018 to 2025, oh.
Madam Chair. Madam Chair.
Ako, sinusuma ko lang, 2018 yung project. Ang accomplishment mo eh 10%, meron pang 1%, may 6%, oh, 2018 may 4%, <laughs> may 1.9%. Ano ba yan? Bakit pa in-identify yan?
Madam Chair, yung table.
Sino may kasalanan, DBM o kayo? Oh.
Madam Chair, yung po palang table na tinitignan ninyo, apologies po, hindi ko po kasi nakita yung table. Yan po kasi yung listahan ng kanilang mga projects.
Oh.
Yung nakikita po ninyo is the implementation period. Yung meron po siya nakalagay na total estimated project cost, implementation period, tas date of start, tas yung allotment released. Ang nangyayari po dyan, while na-compute na po nila yung total estimated cost ng project at Nailagay na po nila yung implementation period.
Na?
Ang nangyayari po, yung kanilang annual requirement.
Allotment release is 444.
Opo.
Tapos, obligation incurred is 422. That's one-third. But ang accomplishment, 10%.
Kasi nga po, multi-year po yung implementation.
Miski na, 5 years, eh, 10%. Kung multi-year, kung 5 years, eh, kung 100 million, eh, di dapat may 50% accomplishment na. 10%, kung ikaw eh, after 5 years, 10% lang ang magagawa mo, ba't mo pa ginawa? Sinayang mo lang yung pera, wala namang ano, wala namang ano.
Ma'am, Madam Chair, meron po akong solution na sinasabi sa kanila.
Katulad nito, 2018. Oh,
May propose.
6%.
Kasi ang gusto ko mangyari. 5 years. Ma'am, may solution po ako dyan para mapabilis ang accomplishment natin. Kasi,
Kasi iho, kung halimbawa, hindi nyo kaya na kayong bigyan doon, bakit mo pa in-identify? Mas maganda, konti na lang ang project, pero natapos after 5 years. Kasi kawawa naman yung <laughs> beneficiary.
Ma'am, kaya natin. Kaya lang po ang sinasabi kasi nila, ganito po yan. Ang sinasabi nila sa amin lagi, kasi pag mag-release sila, for example, 1 billion yung project, ang release is 100 million. Ang pwede lang daw nilang bayaran is, namin bayaran is 100 million. Ang sinasabi ko po, teka muna kako, kasi may CBI yan ng buo.
Eh, kahit na 100 million lang yung 1 billion, pero after 5 years, dapat tapos mo na kalahati.
Kaya ang Eh ma'am, kaso nga tigo 100 million ang release. So talagang abutin ng 10 million yun.
Pero 100 million o 5 years, di 500 million, kalahati ng project tapos, but 10% ka at 6% ka.
Meron po akong solusyon na mas mabilis. Yun po ang i-work out namin ngayon, ma'am. Ang sabi ko sa kanila, ganito po. Kung matapos namin yung 100 million at ma-obligate namin, di siyempre naka-CBI po yan. Meron kaming mga other funds, ma'am eh. Like for example, yung na-terminate sa Balog-Balog, nasa amin ang cash. Sabi ko, pwede ba namin i-augment? Hihiramin muna namin yung cash para tapusin na namin ito. Eh,
Sabi niyo, beyond the break.
parang yung sa highways, ma'am.
Eh, pero ibig sabihin, kahit 100 million lang per project every year, kung nag-start ka ng 2018, di kalahati na tapos. Diba? Oh. There's something wrong here eh.
Pag yung priority.
Sige ma'am, tignan ko po yung mga
Wrong here.
At po, yung mga for bidding na po, ipapabid po natin and I will make sure na yung releases po ay ma-accomplish kagad po. Ma-accomplish within yung sa limit ng releases.
Parang there's something wrong with the system, di ba? Oo. Ayusin nyo to kasi nakakatawa to. Kasi after 5 years, 10%. Bakit after 5 years? Di, mas kontian natin yung project pero mas mabilis. Tapos huwag tayo mag-start ng hindi natin natatapos. Puro simula to eh. Parang ang akin dito, ang tingin ko dito, puro simula eh. Puro simula eh. Walang natatapos. Ano ba to? Magagamit ba to kahit puro simula?
Hindi, ma'am.
Ha? Hindi, tanungin natin sila. Magagamit ba to kung puro simula?
Hindi po ma'am, dapat po talaga i-infrastructure.
O, eh, ano lang ang project at tapusin.
Yan na lang yung
Ma'am, bibigyan na lang po kami ng catch-up plan. Titignan ko yung pwedeng implement kaagad at para yun na lang po ang ano natin.
There's something wrong.
Nakita ko nga puro ano.
Hindi.
Puro simula to eh. Walang natatapos eh. Bakit gusto niyo yung puro simula? Hindi ba kahit mas konti ang project pero tapos? Kesa puro simula. Well, what will we profit from puro simula?